Ano ba to?
Mga ugat.
Bango ah. Ito po yung mukha ng ano, pag mamaya <laughs> lumipad.
Babalik din sa akin. At ngayon, naiisa lang pala yung
Biyernes Santo, naglalangis kayo, ma? Oh, kaya yata mangkukulam rito sa Magay Uno ah.
Ayos ka.
Pag mamaya nawala kayo, tas may nakitang lumipad-lipad dyan ah. Alam na yan.
Doon alam na.
Ano, grabe.
Ang dami na kasi.
Dalawa lang kayo ni Wewet na nakita ko niyan. Pag may nakita, may dalawa lumipad eh. Kalahati lang yung katawan. Wala. Hindi ako matutulog mamaya. Abangan ko yan. Pag nawala kayo rito, langis.
Pag binili ko yan, kamahal-mahal, hindi mo pa sigurado kung saan galing yung langis.
<laughs> Para sa probinsya. <laughs> Bakit daw mahap ano daw yung mentol? Paano hindi magkaka-mentol?
Nilagyan ng ano.
Lagyan ng sili. <laughs>
Hindi, nilagyan ng candy na ano. Mentos.
Wala. Ano daw eh, mainit. Bakit daw mainit? <laughs> Dinigdigan ng sili. <laughs> Yung langis may halong sili. Mainit. <laughs> Ano mga sindikato? <laughs> Ah, kuya, kuya, ano yung mga plaza na. Oo, oh, galing.
Ganyan buti na paliit, oh.
Oo.
350 noon.
300, 500. Ano, bakit mainit ganyan? May epekto na po yung langis.
Oh. Oo, 350 noon.
Yung langis.
Baka 700.
Yung langis mainit, may epekto na po. Oo, oh, ganyan talaga yan.
Ayan, oh. Yan, oh, ganyan.
Ano? Ano ba yung langis na mangkukulam? Ano? Diyan ba nilalagay? Patingin. Anong mga ugat ilalagay dyan? Kaninong litrato, kaninong buhok ang ilalagay dyan? <laughs> Grabe. Oh. Ha? Hindi makita, oh. Tinan mo, oh. Walang anino yung lutuan nyo, oh. Yung tayo, pang ano talaga yun, mangkukulam. Yan. Yan. Ayun, oh. May siguro, no? Paano magiging langis yan?
Mamaya, pag tinanggal mo na yung laman.
Kasi ano nyo na yung sa bewang nyo mamaya.
Oo, oh, lalagay na.
Sa pakpak. Kamay.